Commodore Jay Tarriela po ang ating kakausapin para ho makibalita tayo kung nasa na ho itong uh, uh, barko ng Philippine Coast Guard na siya po naman ngayong uh, sinasakyan itong mga uh, Pilipinong mangingisda na nadisgrasya dyan po malapit sa Bajo de Masinloc. Magandang umaga po, Commodore.
Uh, magandang umaga, Sir Ted and D J Cha, at sa mga tagapakinig niyo, Sir Ted.
Okay, uh, pwede ho ba naming malaman po muna sa maiksi lang pong kwento, ano ho ba ang pangyayaring ito nung pong araw ng Sabado?
Uh, nung Sabado ng umaga, Sir Ted, no, nakatanggap ang uh, Philippine Coast Guard M R B four four zero seven ng tawag sa isang uh, another Filipino fishing boat na mayroong isang uh, bangkang Pilipino somewhere between seventeen nautical miles, no, sa vicinity ng Bajo de Masinloc na nangangailangan ng tulong dahil tulong dahil uh, naka half submerged na ito. Uh, accordingly, sumabog ang makina niya that caused an explosion at mayroong dalawang uh, mangingisda dito among the eight crew na nagkaroon ng uh, matinding sunog sa katawan, no, second degree burn. At ang um, Philippine Coast Guard ang nakatanggap ng tawag na to at nagtungo naman agad dito ang M R B four four zero seven. However, it's worth noting, Sir Ted, no, na ang Philippine Coast Guard, nahihirapan naman talaga lagi tayong lumapit ng Bajo de Masinloc at uh, sinundan tayo ng China Coast Guard, no? Uh, two China Coast Guard vessels. At nung makarating tayo dito, na-transfer naman sa atin agad yung dalawang uh, injured na, na, na sunog yung katawan, no? At na bigyan natin agad sila ng first aid. Uh, however, I would also like to explain, Sir Ted, no, na meron kasing ipinalabas ang uh, mga uh, propaganda arm ng uh, People's Republic of China na sila mismo ay nag, uh, nag-alok uh, ng tulong sa Coast Guard para mag-rescue ng mga mangingisda. Uh, ngayong umaga, Sir Ted, kakakausap ko lang doon sa Pilipino mangingisda nagkaroon ng injury. Uh, ikinuwento niya sa akin na ang nangyari dito ay naunang dumating ang Philippine Coast Guard vessel. But it took us long, no, bago matunton yung mga mangingisda nating Pilipino dahil hinaharang tayo ng China Coast Guard. Pero nung nalaman nila, nung nagkaroon nga ng, uh, ng uh, insidente ng mga mangingisdang Pilipino, ang mga Chi- ang Chinese Coast Guard naman daw ay nagbigay ng nag-deploy ng R E E P. However, I would like to clarify, no, Coast Guard was the one who rescued the Filipino fishermen and not the Chinese Coast Guard that they are uh, telling now to the social media na sila ang uh, nag-rescue sa mga mangingisdang Pilipino.
Opo, at uh, mabuti nga po ito po inyong naiklaro ano ho, this morning kasi yung nga po ang narrative din uh, kahapon na ating po mga nababasa. Um, Commodore, ilan po ang sakay nito pong uh, fishing vessel na ito at uh, yun ho bang dalawang uh, injured ay identified na po?
Uh, yes, Sir Ted, no? Uh, walo ang uh, Pilipinong mangingisda na sakay nito. Dalawa lang yung injured. Uh, however, Sir Ted, I wasn't able to get permission from the injured na personnel uh, to uh, tell publicly kung ano mga pangalan nila.
Mm-hmm.
Pero ngayong umaga, Sir Ted, nakausap ko na sila.
Mm-hmm.
Dumating sila ng uh, alas kwatro na ang madaling araw uh, sa Subic at ngayon nasa ospital na sila.
Opo. Ito hong uh, fishing vessel na ito ay uh, naka ano ho ito, rehistrado po ito sa Zambales?
Uh, yes, Sir Ted. Uh, these are all registered sa Zambales ng mga mangingisda, no? Ang home port talaga sila sa Subic, Zambales.
Mm. Opo. At ang kwento po dito, sir, paano, bakit po uh, nasunog ito hong bangkang pangisda?
Actually, Sir Ted, these are still the details na pinapa, ina-explain, pinapa-explain pa namin, no, sa kapitan ng uh, bangka. Uh, dahil uh, yung dalawang makinista nila, ito yung na-injured. Uh, sila rin talaga yung nakakaalam why it suddenly exploded, no?
Mm. Mm. Opo, kasi yung mga paunang report, uh, parang nag-short yung battery ng bangka at ito naging dahilan nga daw ho ng pagsabog at nasunog nga ito, no? So ito pong uh, yung na- nakita po namin ng mga larawan ng isa, ito ho ay ano ay um, ay sila ang nagmamantine ng makina ng bangka, kaya malapit-lapit sila doon mismo sa pinangyarihan ng pagsabog, kaya ganun po ka, katindi yung burns nitong isa.
Yes, Sir Ted. Etong dalawang uh, injured na to, sila talaga yung uh, tinamaan dahil accordingly, sila yung makinista talaga nung uh, uh, fishing boat.
Opo, hindi na po na-retrieve yung bangka, tuloy na po lumubog ito?
Na-retrieve pa po natin yan, Sir Ted, no? Kaya kung mapansin mo, uh, nakuha natin sila ng uh, Sabado at ngayong umaga lamang sila dumating sa Subic, no?
Mm.
Uh, because we need to slow down dahil hatak-hatak sila ng uh, uh, Philippine Coast Guard vessel.
Mm-hmm.
Dahil yan yung pakiusap sa atin ng mga mangingisdang Pilipino na maisalba yung uh, bangka nila.
Opo. Mm. Opo, opo. Ah, ito hong uh, bangkang pangisda na ito, ah, sila ay nangingisda nung mangyari po ito. Ah, seventeen kaninyo, seventeen nautical miles southwest of Bajo de Masinloc?
Yes, Sir Ted. Uh, sila ay uh, engaged currently sa pangingisda nung sumabog ang kanilang uh, ang bangka.
Opo, doon sa mga picture na amin din po nakita, may isang malaking barko doon eh, na naka-standby. Chinese Coast Guard po iyon.
Yes, Sir Ted. Chinese Coast Guard at doon ang galing yung dalawang small boats nila uh, na ginawa nga nila ng video presentation, no?
Mm-hmm.
Para sabihin sila mismo ay uh, concerned at tumulong sa mga mangingisdang Pilipino.
Mm.
Uh, pero bago pa sila dumating sa scene na yon, ang Coast Guard na-transfer na yung dalawang injured. Yung props nila ng pagbabato ng uh, life ring, uh, actually tapos na yung pagre-rescue natin dito nung panahon na yon, Sir Ted.
Uh, opo, opo. Kasi nga ang sinasabi sa unang mga reports na noong uh, sinasagip ng Philippine Coast Guard ang ating mga kapwa Pilipino mga mangingisda, ano, eh, sumasaba, sumasagabal pa yung Chinese Coast Guard at pin- pinipigilan pa nga yung pagpunta ng ating tropa para saklolohan yung mga mangingisda. Yun ho, eh, that's accurate.
That's also accurate, Sir Ted, no? Um, we have to consider the fact na kapag ang Coast Guard papalapit lalo sa Bajo de Masinloc, is that we're going to have hard time, no, clo- getting closer to B D M. Dahil ang mga ma- ang Chinese Coast Guard will be doing a lot of dangerous maneuver. Kaya nga sinasabi namin, Sir Ted, no, despite of them being aware na we're going to carry out medical evacuation mission, ay nahirapan pa rin ang Coast Guard na mabilisang makapunta dun sa location ng uh, Filipino fishermen dahil ang mga Chinese Coast Guard ay uh, hinaharang tayo.
Hmm. Okay, may tanong ka, Chuck? Go ahead.
Yes po. Commodore, dyan sa sinasabi ninyo, gaano katagal na antala yung pagsagip nyo sana dito sa mga ngangi- mangingisda?
Well, uh, D J Cha, no, hours lang naman. Siguro mga one, one and a half to two hours. No? Uh, because uh, alam mo naman yung nangyayari sa atin lagi, nakikipagpatintero tayo.
Yun nga. Mm-mm.
Uh, in Bajo de Masinloc in particular, they have deployed three Chinese Coast Guard, not to mention the five other Chinese maritime militia dyan. So the moment na may Coast Guard vessel, B F A R vessel, government asset na, lili-, na papalapit sa Bajo de Masinloc, um, they'll be carrying out dangerous maneuver to prevent us in getting near Bajo de Masinloc.
Okay.
Pero after po ng radio challenge, pinadaan na rin naman po itong ah, ating mga Philippine Coast Guard.
Well, I, I, I wouldn't say that's, um, accurate, no?
Mm.
Na after they learned about the medical evacuation, ay pinadaan na tayo.
Oo.
I would say na they, the Philippine Coast Guard was still able to outmaneuver, uh, the Chinese Coast Guard that allowed us to get near sa ating, uh, mga injured na mangingisdang Pilipino.
Oo. Mm. Mm.
Okay, sige po. So sir, uh, sa ngayon, uh, nasa ospital na po sa Subic itong uh, dalawa pong injured rito and um, magkakaroon ho dito ng ano ng uh, maritime investigation ano para ho malaman ang sanhi ng uh, pagsabog na ito.
Yes, Sir Ted. Um, maritime casualty investigation will always be part of, uh, this kind of incidents, no?
Mm.
Para matukoy natin ang dahilan kung bakit nagkaroon ng ganitong insidente sa mga mangingisdang Pilipino. At the same time, um, I talked to the Filipino fishermen. I told them na, uh, the Chinese, uh, government is creating propaganda and lies, no, uh, to undermine our efforts and also to advance, no, yung, uh, uh, humanitarian propaganda nila na they were concerned sa mga mangingisdang Pilipino.
Mm.
So I encouraged them, no, to face the media, tell what really happened, no.
Opo.
Uh, sila mismo ang, uh, makakapaglaad ng, uh, totoong nangyari dito sa insidente na to, Sir Ted.
Opo, sige po. Uh, meantime, sir, yung pong sinasabi na monster ship ng Chinese Coast Guard, nasa na po kaya ngayon?
Ang monster ship na yun, uh, Sir Ted, ay uh, nakabalik na sa Hainan. No? Ang uh, ikot niya is uh, from June seventeen to June twenty-eight. No? Uh, from Hainan, umikot siya ng uh, exclusive economic zone going down to Malaysia and Brunei at umakyat siya ulit, dumikit sa Palawan, and then pumunta ng B D M and then bumalik na uli ng Hainan.
Sige po. Salamat po na marami, uh, Commodore, sa inyo pong impormasyon na binahagi po sa ating programa at kami po ay antabay ano ho, sa development dito nga sa ating mga mangingisda na nasugatan ng dahil po sa aksidenteng ito. Salamat po sa inyo, Commodore.
Maraming salamat, Sir Ted and D J Cha, at mabuhay po.
Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.